Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito ang inaabangang Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. May 18, 2023, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Ikaw ang pinakamaswerte sa araw na to. May success star sa chart mo. Ituloy lang ang hiling mo at enjoy ang trabaho at pagtitiis ng malayong lugar sa pamilya. Orange at 19. Sa Ox naman tayo, marahil mahihirapan ka sa una, ngunit masasanay ka rin. Huwag sumuko sa problema na kinaharap ngayon dahil may magandang opportunity ang pagtitiis ng ginagawa o ginaganap mo ngayon. Blue at 2 ang swerte sa chart. Sa Tiger naman tayo, pagdating sa Money Star, iwasan maglipat ng araw ngayon. Ipa-feng shui muna kay Master Hanz. Happy Family Star na sa chart, stay at home muna. Kung hindi naman mahalaga ang pupuntahan, posible naman maging kasosyo mo sa business ang kapatid mo. Orange at 10 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, Money Loss Star ay nasa chart, iwasan ang pagiging maluho sa gamit o sa damit. Hindi mo naman ito kailangan. Red at 3 ang swerte sa chart. Dragon tayo, magkaroon ng konting pagmamahal para sa sarili. Huwag lahat ibuhos ang pagmamahal sa taong mahal mo. Yellow at 12 ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, pagdating naman sa bahay, magpa-feng shui muna kay Master Hanz Cua upang mapanatiling magandang energy sa loob at labas. Sa kalusugan, unhealthy star ay iwasan. Maging aware sa nakakain at ipagpatuloy. Iwasan ang mga unhealthy foods. Silver at 4 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, conflict day to day, may unhealthy star sa chart, iwasan ang unhealthy at pinagbabawal na pagkain sa'yo. Magpakonsulta kay Doc para sa kalusugan o sakit. Purple at 15 ang swerte. Sa Year of the Goat naman tayo, hindi masama na magboses ka, lalo na kung may pinaglalaban ka, ang pinaglalaban mo ay tama. Peach at 6 ang swerte sa chart. Sa Monkey naman tayo, pagdating sa Travel Star, mainam na magpa-renovate ngayong araw. Iwasan mo na ang theft star sa chart mo. Ito'y posibleng maranasan, maging alerto sa lahat ng gamit. Pink at 5 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, may kamag-anak na tutulong sa'yo financially. May travel star pagdating naman sa work, maging handa sa lahat at huwag na maging pabigat pa sa iba. Brown at 7 ang swerte sa chart. Sa Year of the Dog naman tayo, unhealthy star iwasan. Kung hindi mababago ang lifestyle, posible magkaroon ng problema. Pagsisisihan mo yan sa huli. Kaya hanggang bata pa, simulan maging malusog at maayos ang pangangatawan. Gray at 11 ang swerte sa Year of the Dog. Year of the Pig naman tayo, may money star pagdating sa negosyo. Mas maraming helpful friend na tutulong sa'yo. Ikaw mismo ang magmamanage upang maiwasan at mapalago naman ang paglago ng negosyo. White at 9 ang swerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po gumagawa ng swerte niyo po sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante.